Hi everyone! Kamusta po kayo mga mahal ko? Nakapahinga na ba kayo? Okay. Tingnan natin kung ano yung energy ng or yung relasyon ninyo. Okay? Tingnan natin. Gamitin natin itong oracle na ito ay You and Me Love Oracle cards. Okay. So, unahin natin yung energies. Kung ano ba yung sitwasyon nyo ngayon? Alam ko naman kung bakit ka dito eh. Kasi hindi mo talaga alam kung ano yung nararamdaman ninyo sa isa't isa. Or yung energy ng person ninyo. Confusing, ano? So, ano to? I get trigger at the thought of you. Okay. Sige, wait lang. Pull muna tayo. Mag-pull tayo ng cards muna. So, ano yung regarding sa, ano pa yung sagot? I want to message you but I'm scared you might reject me. Wow. At least may takot, di ba? Sige. More pa. Tingnan natin. I don't want to lose you. Nako. Okay. Mag-pull pa tayo. Your eyes are enchanting. Sounds in love yung person mo. I think naman, nag-e-effort, may taong duwag, may you are dealing with the person na parang hindi marunong mangligaw or mag-sorry. Through actions niya ginagawa. Possible pinaglulutuan ka niya, possible may binibigay siyang regalo sa'yo, possible na meron pang binibigay na mas more or hindi lang sa words, kumbaga. I need more time to reject, ano to? I need more time to reflections myself. Okay. Sige, isa pa. Memories of you are haunting me. O, diba? Actually, kahapon lumabas pa rin yan eh. Diba? Meron mga bagay na nagbibigay ng nakakapagpapaalala sa kanya dito sa person mo. Okay, tingnan nyo yung cards.
Ang sweet naman nito. Ito yung klaseng tao na parang kunwari strong siya, kunwari okay siya na wala ka, hindi ka exist sa buhay niya or hindi ka exist ngayon. Okay? If ever nagkahiwalay na kayo. Actually, may pagkasinungaling ito, niloloko niya yung sarili niya, hindi lang niya masabi talaga sa'yo na gaano kakawalan sa buhay niya. Some of you ay hindi masyadong nagko-contact, message, walang connections gaano. Pero actually, siya ay nagkakaroon ng takot na mauna. Okay? Pero nakikita ko na pasilip-silip ito sa social media mo. O, stalking. Pwede rin na nakikibalita ito sa ibang tao, kamusta ka na, or any kind. May something na nangyayari. Paano siya makikibalita sa'yo? Okay? Pwede rin naman sa family yan. Kunwari, kaibigan niya yung pinsan mo, yung mga ganon. Yeah. Pati din naman ikaw, alam ko naman ini-stalk mo ito, di ba? So, tingnan natin sa tarot kung ano yung energy niya sa'yo ngayon. Actually, itong tao na ito ay talagang nahihirapan mag-move forward kasi ang laki ng sugat din ng iniwan mo sa kanya, to be honest, okay? Kung hiwalay kayo. Pero kung magkasama kayo, I think yan yung tao na parang tinatry niya naman yung best niya paano hindi magkamali sa'yo, okay? So, tingnan natin kung ano yung sa tarot, ano yung energy niya sa tarot. Oh, grabe oh. Meron siyang travel, may biglang galaw, alis, or pasok ng blessings ito. Galaw to eh, galaw. Unexpected ito. Wow, tingnan nyo. Pinag-iisipan niya na rin na i-message ka. Kaso, hindi niya alam kung ano yung sasabihin niya sa'yo. <laughs> Ganon. Yung bang tao na ito, di ba kahapon, akala niya, ikaw yung typical na hindi siseryosohin, ikaw yung hindi typical na dapat, yung alam mo na parang hindi siya, parang hindi pangarap na babae or lalaki. Ganon. Yun yung akala niya. Pero nung naging kayo, parang, teka lang, parang nakapag ganon siya. Parang hindi niya deserve na yung tinitreat or yung parang iniisip niya sa'yo. Kasi akala niya ifa-fuck-fuck ka lang, yung mga ganun na bagay. Okay? Pero hindi eh. Maano ka, mas sa relasyon, mas seryoso ka kaysa sa kanya. At saka mas matured ka mag-isip talaga. Ituloy mo lang yan. Kasi yan ang mamahalin ka ng person mo. Yan yung mga taong nakapaligid sa'yo kung bakit ka minamahal dahil sa pagkatao mo yan. Okay?
Okay, wow, may blessings talaga sa kanya. Well, thank you Lord kung may blessings ang person ninyo, lagi niyong ipagdadasal na sana ay magtatagumpay yung person ninyo lagi. At sana magkakaroon siya ng mas more pa. Yung alam nyo, huwag niyong ipagdasal na mababagsak yung person mo. Sana magkasira-sira ang buhay niya. Huwag naman. Sana maranasan niya yung lokohin din. No, masama po yun. Kasi babalik din po yan sa atin kapag nagdasal tayo ng masama. Okay? Marami siyang binigay or marami kang binigay na gamit na nakatago pa sa kanya. Big deal yun sa kanya. Possible property, ano pa yung mga property, investment, gamit, cellphone, jacket, any kind na binigay mo sa kanya. Hawak-hawak na yon at or kasama niya, pwedeng aso, pusa, alaga, okay, any kind, as in kahit rep, alam mo yon, kasama niya. At minsan, halimbawa, pagbukas niya ng rep, maalala ka niya, o ito yung, yeah. Halimbawa, may bisita siya, o bigay ito ni ano, actually, nababanggit niya yon. Yon, nakukwento ka niya sa kaibigan, sa bagong kakilala, sa bagong, ewan ko kung may ka-fucker na siya, <laughs> mamaya tingnan natin. <laughs> Kung nababanggit ka niya. Pero I think naman nababanggit ka. Okay? Pero tingnan muna natin, okay? Ayoko pang magsalita ng tapos, baka iba yung lalabas. Mas maganda pa rin. And, di ba sabi ko sa inyo, ini-stalk ka niya. Dito rin sa tarot lumabas na ini-stalk ka niya. Okay? So, oy, naku po. Nako, congrats sa mga pakakasalan ha. May nakikita ako. May ibibigay siya sa'yo. May mangyayari sa loob ng pamamahay niyo na celebration. Congrats sa mga mag-propose dyan. Possible ito nagpaplano na rin kayo eh. May plano na, may bahay na kompleto na, as in magsasama na lang. Well, yung mga LGBTQ, alam ko naman na mahirap kayong ikasal. Meron naman tayo dito, pero parang grupo nyo lang na parang binabasbasan kayo. Pero nasa faith nyo yan. Kung faith niyo mag-asawa kayo, kahit ka-live-in man, yung babae, lalaki, kahit nagli-live-in yan, kung may mga anak na may family na nabuo, nasa faith nyo pa rin yan kung mag-asawa na talaga kayo. Okay? Actually, ang kasal ay malakas. Huwag nyo sabihin papel lang yan, 'di ba? Huwag nyo pong bastusin ang kasal. Totoo po yun. Irespeto po natin ang kasal, okay? Huwag po natin sabihin papel lang naman yan.
Bakit pa magpapakasal? Eh pareho din. Tapos kung ayaw na, mahihirapan naman mag-divorce, 'di ba? Wag niyo pong sirain ang plinano ng Diyos, ang basbas ng Diyos, or yung batas natin, okay? At kayong mga third party, kasal lang naman yan sa'yo, may papel lang kayo, wag niyo pong gamitin yun. Respeto niyo po yun, yung sinasabi niyong papel. Batas po yan. Pag ikaw sinampal ng batas na yan, baka saan ka mapulot. 'Di ba? Huwag kayong magsalita ng ganon. Iwas-iwasan niyo po yun. Kung third party ka, ayusin mo yung lugar mo dito sa person na ito. 'Di ba? Alam ko naman maraming third party na mababait. Okay? So far sa trabaho ko to, iilan lang ang salbahe eh. Oo. Pero mas marami po talaga mga third party mabubuting tao. And doon naman sa mga asawa, hindi ko naman kayo na inaano, pero sa mga asawa po na mga legal, baka mayroon lang tayong kailangan baguhin, kaya nangyari yan sa inyo. Okay? Kaya nga po sabi ko sa inyo, magpa-reading kayo para malaman natin kaagad kung ano yung dapat ninyong, kung ano yung dapat kong gawin sa inyo, yung tulong. Okay? Hindi po lahat ng lumalapit sa akin na binibigyan ko kaagad ng kung ano yung gusto nila. Hindi po ganon. Sinasala ko po yun. At ako po yung magdesisyon kung ano yung para sa'yo, kung ano yung bagay sa'yo. Okay? So, congratulations sa mga ikakasal ha. Meron itong makikita ko na matutuloy ito. Meron kayong makukuha na parang gusto nyo ba ng bahay lupa? Mangyayari po ito. Nagpaplano ba itong person mo? Possible. Kung nagsasama kayo, that's good. Pero kung hindi, mukhang okay naman. At least may blessing pa rin para sa kanya. Ano? Unexpected to. Oh. So kung dating pa lang kayo, itutuloy niya na yung pakikipagrelasyon niya sa'yo. Okay? Sure na po siya na talagang ikaw yung makakasama niya or liligawan niya. Ikaw yung pipiliin niya. Okay? Dito naman sa mga nagsasama, I think naman ay mag-e-effort itong person mo. Mukhang ayaw ka niya talagang mawala eh. Hindi niya kaya. Parang hindi niya rin nai-imagine na wala ka sa, alam yun, hindi ka niya na makikita, yung aalis ka o ano, magtatrabaho ka, lalayo ka, or magse-separate way na kayo kasi nga wala nang pagmamahal, yun, awayan lang, bangayan. So, pag nangyari kasi ito, parang kung aalis ka, if ever, wag naman sana, okay, pag-isipan nyo pa rin. Meron ako nakikita dito na parang hindi niya pa rin kaya na i-let go ka. Okay, <laughs> oh, alam ko kilig yan. Kilig yarn. Okay, kinikilig na naman kayo. Mahal ka pa rin ng person mo kahit anong mangyari, ano? So, Ganun talaga ang pagmamahal. Minsan talaga ay, actually hindi siya minsan eh, lagi. Okay, lagi, laging bulag ang pagmamahal. So, dito naman tayo dumako sa inyong reading. Kamusta na po kayo, ano? Ano naman yung energy ninyo? Mamaya kikilabutan na naman ako. Baka mamaya lalabas na naman yung kahapon, di ba? Nakita niyo yun? Nasaksihan niyo ba yun? <laughs> Okay, sige. Protected. Wow, I will always protect you and my love even we are together or not at this time. May higher self is always fine. Sorry, hindi ko pinapakita. Hindi ko napakita. Sorry, sorry. Always with you, and I will always protect you and love we share. I will keep boundaries around my heart that only you can cross that. Ouch! Grabe siya. Grabe siya. Grabe. Ganito katindi ang pagmamahal ninyo sa person ninyo. And saludo ako dyan sa kung ano yung nararamdaman ninyo. Hindi ko kayo husgahan. But, gusto ko kasi talagang mga alpha. Alam mo yun, mga asawa. O even third party, kung mabuti kang tao, deserve mo naman ipaglaban yung person mo. Okay? Hindi ko naman inaano yan. Ako dito ay patas po ako. Patas ako sa ano ng tao. Okay? So, ano yung energy mo ngayon? Ano yung... Okay, sige. Anong energy mo ngayon? Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading, please. Sana po ibigyan niyo po sila ng blessing ngayon. Yung mga business po nila, paramihin niyo po yung mga client. Yung mga anak po nila, ay naway maibigay nila po ang gusto nila. Yung mga bata, protektahan niyo po laban sa mga masasama na nananakit sa kanila. Yung mga buntis po, protektahan niyo po yung mga matatanda. Yung mga may sakit po, pagalingin niyo po. Parang awa niyo na. Bigyan niyo po sila ng magandang kasagutan ngayon. Okay, Four of Cups. Ayan, oh. Siguro ikaw yung parang karapat-dapat sa posisyon na yan. Meron ino-offer sa'yo or meron mangliligaw sa'yo na parang tatanggihan mo. Hindi mo siya gusto. Okay? Or may nagkakagusto sa'yo, gandahin ka din eh. Ligawin ka din, kumbaga. Ayan. Ligawin ka din, kaso parang choosy ka. Okay, may mga offer sa'yo, may mga plan, may nagbibigay sa'yong idea, ayaw mo. Okay? Oh, pareho kayong nag-i-stalk. Ini-stalk ka ng person mo, ini-stalk mo rin siya. Pareho. So, may nakikita akong growing, ipon, okay? May nakikita akong gusto mong gawin, mangyayari po yan. Okay?
Ay, may magbabalik. May bisita ata. Magugulat ka. Wow! Ang ganda ng energy. Ayan, oh. May magbabalik sa buhay mo, magugulat ka. Ay! <laughs> I think itong person na ito, mukhang tinakot mo na itong maghiwalay kung magkasama kayo. Natakot ito. 100% natakot po ito nang sinabi mong maghiwalay na tayo. Sa mga naghiwalay dyan, okay? Alam ko naman may mga nag-aantay pa rin sa inyo. Pero wala namang masama kung ika-climb nyo ito. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Wow, ang galing naman ito, oh. Alam mo, actually, binibless ka sa ibang paraan. Pero feeling mo parang negative ka sa love. Yan ang napapansin mo. Parang masyado kang negative. Parang napapansin mo, nahihirapan kang, parang dami mo nang hinanakit sa pagdating sa love. Okay? Napapansin mo yun. Pero kapag kumilos ka naman, may blessing. So, ibig sabihin, parang may problema ka sa love. Kung gusto niyo magpa-reading po kayo, general kasi ito. So, kung magpapa-reading kayo, energy nyo po talaga yun. Okay? So, ay, matatapos na tong problema mo. Kung sino man itong third party, mawawala ito. Kung asawa ka man, may mawawala ito. Pero kung third party ka, I think mahihirapan siyang makasama ka. Kasi nga, 'di ba, meron makakalaban or alam mo yung kailangan nang doon siya sa family niya kung third party ka. Mukhang magkikita naman kayo. Yes, kasi si ano to eh, King of Wands. Magkikita naman kayo, matutuloy naman yan. Okay? Kaso madedelay lang. Okay? So, yan ang inyong energy ngayon. Ang ganda, malinaw. Malinaw yung card sa inyo. So, tingnan natin kung ano yung blessings. Ano bang blessings na paparating sa amin? Meron naman doon na, ano to, Ace of Pentacles, lumabas naman siya. Okay, meron naman. Positive pa rin yan. Ano yung blessings? Oy, tatlo ka agad. <laughs> Diba? Pero, wow. O, diba? I think kailangan mo talagang bigyan mo rin ng oras ang sarili mo. Magmuni-muni ka, mag-relax ka. Mukhang may travel yung iba sa inyo. Matutuloy daw yan kung ano man yung travel na yan. For sure naman may blessings kasi hindi naman kayo makakapag-travel kung wala kayong panggastos, diba? So, meron pa rin yan. Yes na yes yan. O, diba? Alam ko may mga bills ka babayaran, marami kang bibigyan, but sabi ko nga sa inyo, be smart pagdating sa financial ngayon. Okay, sa mga expenses. Ay, may money to come, magiging busy ka. Yan. So, party-party, sige lang, go. Pero dapat Balance lang, okay? So, meron naman blessings na kayong aasahan. May mag-aabot sa'yo. Malaki-laki ito. Kasi sinagot ni King of Pentacles. Malaki-laki ito. Okay, sa mga bonus chance, maring manalo kayo sa raffles, may nakita or nanalo na kayo. O may something unexpected. Okay, bye-bye. Good luck. Maraming maraming salamat sa lahat po ng magpapareading. Ito po ang aking Facebook account. Kung gusto niyo magpa-reading. Okay lang, wait. Pakita ko lang yung Facebook ko. Okay, ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Yan. Alam ninyo, wait lang, mamaya sasabihin ko po sa inyo. Ano ba? Saan na ako? Okay, ito. Yan ang aking profile, August 3, in-upload po yan, 799 ang kanyang react. O, ito po ang kanyang cover, June 4, 493 ang kanyang cover. So, hindi ko po talaga lubos na maisip, bakit may mga parang doubt pa sila sa account ko. Eh, ako yan eh. Hello, hindi mo naman to i-message kung hindi ako yan. 10K followers, tapos yung like is 799. So, paano po yan mangyayari kung hindi po ako yan? 'Di ba? Gamitin po natin yung brain natin. Sayang naman yan. Pagalawin din po natin yan, okay? Ay, sorry. <laughs> Ano napindot ko? Okay. 493, paano po mangyari yan, 'di ba? So, minsan napapasil ako kasyungahan ng tao. Tapos, nagme-message sila sa message ko, sa Viber, sa WhatsApp, hello. Wala naman po akong sinasabi na mag-message kayo doon. Ang sinasabi ko sa Facebook ko direct. Kasi po, wala po ako doon sa mga mini-message nyo, even sa email. Okay, sige po, maraming maraming salamat. Ito po, magbasa lang ako sa mga nagpapasalamat sa atin. Ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagawa mo rin sa akin. Hindi ko po kayang tumbasan. Totoo po yung sinabi nila sa lahat ng natulungan mo din. Lagi po ako nanonood, ma'am. At napapayes po talaga ako. Hindi po namin kayang tumbasan ang nagawa mong tulong sa amin. Binuo mo lang naman ang buhay namin na sirang-sira na. At napakahirap po yung gawin, ma'am. Ikaw lang po ang naniniwala sa amin na kaya pa namin tong ilaban. Maraming maraming salamat, ma'am, sa lahat ng naitulong mo talaga. Masaya po ang pamilya ko kahit ganito po may edad na ako. Naging masaya po ako, naranasan ko ulit maging masaya kasama ang aking asawa. Maraming maraming salamat, ma'am, na akala ko po ay hindi na ito maaayos. Ikaw lang po pala.
Sige po, maraming salamat. Kung gusto nyo po magpa-reading, maraming salamat. Ingat po kayo. Sa mga na-spell po, sa lahat po ng feeling ninyo ay na-spell yung person nyo. Marami pong nagme-message sa akin na nagtatanong, ano po ba yung sign? Ang sign po ng na-spell ay paiba-iba po yung mood niya. Pag nakikita ka, parang galit na galit siya sa'yo. Ganun ka rin naman sa kanya. Hindi mo po maiwasan na hindi siya patulan. Tapos, 2 or 3, 4, nagigising po kayo ng kalagitnaan ng tulog. Okay? Tapos minsan may demon kayong nakikita, panaginip, binabangungot po kayo. Ang pinaka-worst po is yung sinasaktan na po kayo. Okay? Pwede po kayong magpa-reading kung hindi naman po kayo sinasaktan. Pasensya na po, hindi po ako tumatanggap ng mga sinasapian. Okay? Kasi babae lang po ako, hindi ko po kayo kayang hawakan o ano man. Hindi po kami nag-aano. True spell po yung ginagamot namin, okay? So, doon naman po sa mga asawa ninyo na spell, hindi naman nananakit, hindi naman sumisigaw, ano man, nababaliw lang sa kabit or sa ibang paraan, sa nababaliw sa nanay, mama's boy, mga ano, pwede po natin yun i-spell na in good way po. White witch po tayo, okay? Hindi po tayo gumagawa ng masama. In good way po tayo. Kung ano yung ikakabuti sa person mo, gawin po natin. Well, aside that, kung hindi nyo po kaya magpaalaga or spell, meron po tayong mga oils na pangtanggal ng mga malas negative sa inyong pamamahay. Okay, nandyan po lahat ng benefits niya. Nakikita nyo po ba yan? Meron din po tayong pang-aura. Ito, parang perfume yan sila, nananaginip po. Yung nananaginip po yung person ninyo. Tapos, ito naman po, yung mga malas sa trabaho, hindi makapag-apply-apply, yan. Actually, magkaiba po yan sila, ha? Ito, dark pink, ito, pink. Okay? Magkaiba po yan sila. Ito naman si money oil. Okay? So, ingat po kayo. Maraming maraming salamat. At sa lahat ng bumabalik sa akin, maraming maraming salamat po. Mga client ko, ano, nagdadala pa sila ng ibang client. Maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng tiwala ninyo. At sa mga bago pang client natin, pasensya na po, kailangan nyo po kayo talagang dumaan sa reading muna bago po kayo, para malaman po natin kung ano bang kailangan mo. Mamaya hindi mo kailangan ng bracelet, baka ito lang ang kailangan mo, diba? Mamaya kailangan mo naman ng spell talaga dahil matindi ang problema mo. Okay, shout out lang po sa isang client ko na nagpa-reserve sa akin. Grabe ka naman, ma'am. Kung hindi mo kukunin, wala naman pong problema. Pero yung hindi mo isisin yung chat namin, nakakahiya po kayo. Naway maging tubig yung pera ninyo. Iba ako magsalita kasi binastos niyo ako eh. So, hindi mo pa ako kilala, ma'am. Inshallah, ya Rab. Maging tubig yan. Hindi mo pa ako kilala, ma'am. Mali ka sa mga inaano mo. Okay? Good luck po and bye-bye.